Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay napaka-espesyal pala nung araw na ito dahil ngayong araw daw ay bibilhin na daw nila Kalingap Rab ang lupa para sa bahay nila Carla. Kaya naman sobrang excited nga si Ate Carla at ang kanyang buong pamilya dahil sa wakas ay mapapabahay na sila at sobrang laking tulong talaga nito sa kanilang buhay.
Tawag yan. Maulan. Sayang buhok mo. Amoy gamot pa. <laughs> Di pa yata nababanlawan yan. Tuwing umuulan, nainis ako. Pero ngayon, parang na-appreciate ko yung ulan ah. Naku, ulan. You're on the right time. Sige, huwag kang lalayo sa akin. Mababasa pag lumayo ka. Oh, ingat lang. Dikit pa. Dikit pa. Ulan, ulan pa please. Huwag kang lumalayo. Tsaka huwag kang mauna. Dito ka lang. Ay, sorry na. Huwag ka. <laughs> Yun, Carla. Kakabayan na kayo. Magkakalupa na rin kayo. Alam mo, na-excite ako kasi yan yung matagal mo na, I'm sure, pinapangarap para sa pamilya mo. Ito, matutupad na. Konting panahon na lang. Lahat ng sakripisyo mo, lahat ng ginagawa mong effort sa dito, uh, magiging, mabibigyan na ng ano, magandang resulta.
Siyempre, thank you din po sa inyo.
Hmm?
Kasi kung hindi naman po dahil sa inyo. Dadapa po tayo, yung liit-liit po ng kalsada.
Ah? Madadapa tayo? Okay lang yan, sasaluin naman kita. Mapuputikan ka nga lang muna.
Basta thank you po sa lahat.
Uy, welcome. Pero sige, huwag kang masyadong ano, baka mahulog ka sa akin. <laughs> Huwag kang masyadong magpasalamat sa akin. Lahat naman ng to, kagustuhan ko rin lang naman. Kasi nga, gusto kita. Kaya huwag kang magpasalamat. Kasi narinig ni tatay. <laughs> Hayaan mo na, boto rin naman yata yan si tatay sa atin. <laughs> O sige, pasok na, pasok na. Papasukin yung mga bro. Ayan. Tay, pasok po tay. Nay, Amber, pasok po. Amber ka, Amber.
Ay!
Kumkar.
Uy! So ito mga kalingap, andun po yung bahay nila Rosan, ano? And dito tayo ngayon sa magiging lupa naman ni Carla. At ito ngayong araw na to, bibili na natin yung lupa ni Carla. Ano? Ayos ba?
Ayos.
Oo.
Yo, yo.
Galing mo talaga, Yoyo.
Sobrang iniingatan nga ni Kuya Jomar si Ate Carla habang sila ay papunta pa lang sa sasakyan. At nung nandun na sila ay talagang tinitignan niya rin si Ate Carla kung safe ba ito sa kanyang pagbaba at paglalakad. Grabe at napaka-lucky day nga nito para kay Ate Carla at sa kanyang buong pamilya dahil sa wakas, ang lupa para sa kanilang bahay ay mabibili na at masisimulan ng gawin.
O sige, hintayin na natin.
Silong po kayo.
Sige po, madami kami.
Sige na po, ano ko naman yan. Tiyuhin ko naman po yan sa pinsan.
Dito lang po kami. Oh. Ayan.
Argrada kay itong kay Rose anate.
So dito po mga kalingap, no? Punta na po tayo dun sa lupa nila Carla. Yun, malapit lang pala to. Kina Rose Ann. Dito yung kina Rose Ann, no? Babalik na naman dito ang ating mga karpentero, ano? <laughs> Sila yung gumawa dito eh. Ah, dito. Okay.
Ay, ano yan? Sapa man yan.
Ah, ini. Mas okay ito.
Pantay ini, sapa man ito.
Mas okay ito kasi malapit sa kalsada, oh.
Oo.
Oo nga po. Saka ito lang yung kina Rose Ann, oh. Ano, kina Rose Ann.
Magkakaming straw.
Ayon na si, yun na si, tayo ko pa sa una, ano?
Halos parehas lang po dun sa laki ng lupa nila. Opo, maganda po yan. Para meron man silang, ano, barabakuran. O sige na po.
Hindi ako nagtanong na pala na din doon.
Okay na po ito. May mga nyog lang, ano. Puputulin yan, ano.
Sabi ko sa inyo, basta ano, ano, pwede nung paputol yan.
Papatistis namin.
Oo.
Yan o, one, two, three. Ay, abot nga. Lima nga. One, two. Kasi pangit pag meron kang katabing nyog, ay delikado ba yan? O, sige na po. Ito po rin si Kuya, yung nag, ano po sa bahay nila Rose Ann, no? Bibigay ko na lang sa kanila yung pambayad, kina nanay.
Mm, kaya.
Kasi kayo na pong balang mag-usap, ano?
Nay, kayo na po maghawak ng pambayad, ano? Tapos bukas, kayo na po bahala kung kailan kayo mag-ano. Ano, Nay? Oo. So, ito na po, Tita Jenny.
Ano, ayos lang.
At least nakita na natin, no, yung magiging lupa nila. Andiyan na po, Nay.
Sobrang thankful na thankful si Ate Carla at ang kanyang mama at papa dahil sa mga sponsor at kay Kalingap Rab na talaga namang tinupad ang pangako nila na pabahay para kay Ate Carla. Talagang sobrang saya ng pamilya na ito dahil mababawasan ng kanila ang paghihirap.
Tago niyo po yan. Opo. Salamat din po kay Tita Jenny. Po kayo.
Jenny, salamat po sa sponsor po sa pambili ng lupa. Eto na po, magbabayad na po. Salamat po.
Yay! Woo! Si Kuya, salamat din kay Kuya. Dating rakista to si Kuya. Hindi ka dati, akala ko dating rakista ka. Hindi. Ah, sabi ni Rose Ann, pambira si Rose Ann. Gino-joke tayo.
Extra ito. Extra.
Pick, pick, ah. Pinipik news tayo ni Rose Ann. Sabi, dating ano ko daw, rakista. Rock and roll.
Ay, si ate na.
Extra lang ano.
Ah, extra. Ah. Pwede tong K R T Boys, no? Na-extra pala siya, rock and roll. May rapper tayo. Ito, pinsan ni Andrew E. Oh. Pinsan ni Andrew E. Okay? So, paano tayo? Nay, o, tara. Hmm.
Sige na, mauna na po kayo. Malakad na lang po.
Sigurado kayo? Sa bagay, para mapag-usapan niyo pa yung ano dito, no?
Ikaw ni. Sige na, ikaw ni. Ibalik mo ni Amber.
Ikaw, Nay. Ay, <laughs> Nay. Ikaw. Sabay ka na sa amin, ano? Sabay ka na? O, tara.
Sabay na po yung dalawa kayo. Malakad na lang po.
Dito tayo daan, no? May daan dito. So, <laughs> ayan po. Thank you po sa inyong lahat, mga kalingap. At, yun. May lupa na po sina Carla. Okay na ang lupa nila Carla. Pero, laking tulong po talaga ng sponsor natin sa lupa. Kasi yung pabahay, lahat po yan ay magmumula sa ating YouTube channel. Pero may mga sponsor tayo, ano? Ang Koos at ang Team Trulala. Ayan, thank you so much po sa inyo. Ayan, pero, yan. Ang budget natin sa pabahay, uh, nag-range po ng four hundred to six hundred thousand ang pabahay natin. Ano, depende po sa laki. Ang huling uh, six hundred K natin, almost six hundred K, kina, uh, kina, ano, kina Joy, kina Joy. So, maaring ito kina Carla, baka ganun din kalaki, ano? Kasi alam nyo naman, sabi ko nga, yun, sabi ko nga kapag viral, eh, medyo may, ano yan, mayroong kunting kalamangan sa normal nating pabahay, ano? At, ayun. So, thank you sa mga tumulong din sa pabahay natin, sa lupa. Ayan. Sige, sakay na kayo. Sakay na kayo.
At si Carla po ay soon na magkakabahay na. So tara, let's go. Sakay na po tayo. Maraming salamat po. God bless. And Jesus loves you. Paalam po.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, talaga naman sobrang pinaka-inaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!